Okay guys, so naligaw tayo ngayon sa Modesto Lodge 206 kasi meron kaming event. Ito yung major fundraiser ng Modesto Amis Shrine Club. So pakita ko sa inyo kung sino-sino nandito. Let's go. So ayun si Worshipful John Thompson, Worshipful Collado. So andyan silang lahat. So we're trying to set up the lodge. So I think we have, I'm not sure if we have two seatings for today. So, yan. And then sa kitchen, so Brother Marcus, siya in charge sa kitchen. And the rest of the brothers here. Yan. Okay. Yan, so tinatry kong pakita sa inyo kung sino-sino yung mga nandito. So, syempre, hindi lang kayo kakain ng prime rib and crab. Meron din kaming silent auction here. Or no, auction pala talaga. So, yan. Ito yung makukuha nyo sa auctions kung umattend kayo. So, we're doing this annually kasi sabi ko nga, ito yung major fundraiser ng Modesto Amis Shrine Club. So, sinusupport namin ang Shriners Hospital for Kids. So, ito yung isa sa mga ginagawa namin. Okay? So, as a Mason and as a Shriner. Okay, so dito naman nakikita. So ito yung isa sa mga room. Ito yung game room. So ang maganda rito, kung may event kayo, pwede nyo rin tong i-rent. Okay, so enough na to para sa ilang pamilya. Tapos syempre, meron din kaming malalaki na restrooms and then sariling kitchen. Okay, so ang room capacity naman ito is around 200 seatings. Pero sa iba, it's 429. So, yan. So, may stage na rin dito. Yun ang maganda. And then, in case of emergency, meron din kaming AED. Yan. Courtesy of Kuyang Oscar Baltasar Barikawa and Brother Tom. Okay? Uwi muna tayo kasi parang merong kailangan doon na cables. So, I think meron tayo sa bahay. So, uwi muna tayo para we still have time para makapag-set up. So, kita-kits tayo later.
Yeah, parachute.
Okay, so we're ready. So, dito sa Freemason, kung matututo yung mga sasaw nyo maggawa ng mga gawaing pambabae. Yan. So, lahat nagtutulong-tulong. So, para madali ang trabaho. Okay?
Okay. I'm on sauce.
Are you doing sauce?
Okay guys, so kung makikita nyo, ayun na yung mga prime rib. So, ang sarap niyan. Mamaya, yan ang isa sa mga matitikman nyo. And for the record, kami lang yata ang nagsaserve ng prime rib kasama ang crabs. Okay? So, dito lang yan sa Modesto Amis Shrine Club. And by the way, meron pa kaming another fundraiser next week. So, yan yung... Oh, I'm not sure kung next week, maybe this coming February. So, ayan. So, ito yung mga workers. Kung tutulong kayo, and then, ang good about it is half lang yung mabayaran nyo. So, yan. So, ito yung mga pang-auctions namin. Like what I said earlier, ito yung mga item na pwede nyong mabili or sa bidding, parang ganun. Okay? So, ready na ang lahat. So, 5 o'clock socials and then 6, kainan na. Okay? So, ayan guys. So, ganito kaluwang yung area na pinagdadausan ngayon. Okay, and dito kanina hindi ko napakita. Dito yung mga drinks. Okay? May beer, may wine, everything is in there. So, kita-kits tayo sa susunod na taon. Kung na-miss nyo to, sayang. Okay guys. <laughs> Okay guys, so ayan, nagdadatingan na yung mga tao. Ganito ka successful to every single year. Ayan. So, nagsimula pa lang yan. Mamaya yan, punong-puno na makikita nyo. Okay, so meron din kaming mga money hat na pinararaffle. Ayan. Okay. Okay guys, so meron pa kaming money hat doon para sa mga raffle namin. Aside yon sa live na auction. Okay, so next year, make sure nandito kayo lahat kasi ito yung isa sa pinakamagandang crab feed na nangyayari around Modesto. Dito lang yan sa Modesto Amis Shrine Club. And then, I believe magkakaroon kami ng para sa Blue Lodge. So, pag nakuha natin details doon, isi-share ko din sa inyo next time. So, kung kailangan nyo ng ticket, let me know. Okay? So, ayan, dumadami na yung mga tao. And then, time check natin is 5:25. So, in 30 minutes, mag-serve na ng food. Okay, iskanin natin bago kumain. Ayan.
Oh ha, mapupuno na kami. Konti na lang. Okay, so not only that, meron pa kami mga cookies, coffees, and everything. Ayan. So ito yung kitchen namin. Dito lahat piniprepare. Okay? So ayan yung mga kitchen crew ng Shriners and Freemasons. So at the back, ito naman yung mga tagapagbigay natin ng crab. Ayan, oh. Kaway, kaway! Kaway, kaway! So, ayan. So, ito naman yung mga kuyang na gumagawa ng pasta. Okay? So, kanya-kanya ng trabaho dito kaya ang trabaho mabilis. Okay? So, madaling salita, may sistema, guys. Okay, guys. So, we're done with the <laughs> auction. And then, it's raffle time. Okay? Thank you everyone for coming. We'll see you again next year. But we still have one more crab feed next month for the Blue Lodge, for the Modesto Lodge 206. Just send me a private message and then we'll go from there. Thank you everyone. See you again next time. Paring Errol, and asawa ko, ayan. <laughs> Okay, thank you guys. See you next year.